Lumikas ang ilang residente ng isang barangay sa Bacnotan, La Union. Unti-unti na kasing gumuguho ang lupa sa gilid ng sapa kung saan nakatirik ang kanilang bahay. Pahirapan naman ang transportasyon sa isang bahagi ng Narvacan, Ilocos Sur kung saan isang kalsada ang nasira noon noong kasagsagan ng Bagyong Egay. Makibalita tayo kay Dante Perello.
Naputol ang mahigit 10 metrong bahagi ng kalsadang ito sa Narvacan, Ilocos Sur, bunsod ng rumaragasang tubig mula sa ilog. Pansamantalang pinadaan ng maliliit na sasakyan sa isang ginagawang tulay para maibsan ang traffic. Agad ding naayos ang naputol na kalsada, pero maliliit na sasakyan lang muna ang pwedeng dumaan. Gumuho naman ang bahay na ito dahil sa lakas ng agos ng tubig sa sapa nang dumaan ang bagyong Egay sa La Union. Kaya kabado ang ilang residente na baka ang bahay na nila ang sunod na bumagsak. Gumuguho na kasi ang lupa sa paligid ng sapa kaya't ang kanilang bahay nakabitin na lang. Ilang residente ang lumikas na, pero ang iba ginagawan pa ng paraan para maisalba ang kanilang bahay.
Natatakot po pero wala naman po kami magagawa kasi wala naman po kaming malilipatan.
Muntik nang lumubog ang MV Corcuera Liner sa pagitan ng Concepcion at Corcuera Island sa Romblon. Ayon sa kapitan ng bangka, galing silang Pinamalayan Oriental Mindoro nang masira ang bahagi ng bangka at pasukin ng tubig dahil sa malalakas na hampas ng alon. Agad naman silang sinaklolohan ng mga pulis na sakay ng isang bangka at tinulungang makadaong ng ligtas sa Pampang. Ligtas naman ang 10 pasahero at 6 na crew ng bangka. Dante Perello, GMA News.